Can we play the music? I close my
Ready na ba ang mga camera? Palakpakan po natin, Miss Francine Diaz!
Magandang gabi, San Jose! Okay. Um, ako po ay talagang dumalaw lang sa inyong lugar. Kaya naman po para sa aking nag-iisang kanta, may isang request lang po ako. Pwede po ba ako mag-request sa inyo? Pwede niyo ba akong sabayan? Pwede po ba? Okay, song please play. Sabayan niyo ako ha. Malay niyo may sumabay din sa akin bigla. Sa end ng song. Can we play the music? I close my eyes. See the lights, see the party, the ball gowns. See you make your way through the crowd and say hello. Sabayan niyo ako, guys! Little did I know. Go!
We were both young when I first saw you. I closed my eyes
And the flashback starts standing there. Palakas po, please! Thank you!
Look back
In summer air. Swifties, let's go! See the lights, see the party, the ball gowns. See you make your way through the crowd and say hello. Little did I know.
Pero gusto ko lang uh, manghingi ng paumanhin, pero kailangan kong sabihin to para sa mga artist na kasi dapat kaninang eleven pa kami dito eh. So sana naman walang sumisingit. Yun lang. Respeto lang ba?
So, yun lang. Gusto ko lang sabihin yon. Ayoko masira yung enjoy na, ah, pag-enjoy natin ngayong gabi.